Meron akong kinukolekta sa mga baso ngayong araw mga boss. Gusto nyo malaman kung para saan to? Tara, manood kayo. Marami-rami na tayong nagawa dito sa Pajero at yung pinakahuling nagawa natin, alam nyo naman mga boss, pininturahan natin yung pangilalim at buong engine bay niyan. Binaklas ko lahat ng pwedeng baklasin para madali maglinis at magpintura ng engine bay. Pero sigurado marami sa inyo nakapansin na bakit yata parang ibinalik ko yung radiator nang hindi ko nililinisan. Ayan at makikita ninyo, puro siya kalawang, di ba? Actually mga bossing, meron kasi kong tutorial na planong gawin ngayong araw at yun yung ipapakita ko sa inyo. Nagtanong na rin ako niyan sa radiator shop kung magkano magpa-overhaul pero 3.5 yung sinisingil sa akin. Kaya naisip ko, wait, bakit parang ang mahal? Konti na lang, eh makakabili na ako ng bagong radiator. Kaya ito yung gagamitin natin ngayon mga boss. Radiator clean from Aeropak. Tignan natin kung ilan ang mauubos natin na radiator clean. Para sa unang proseso, dinrain muna natin yung ating radiator. Hindi muna tayo naglagay dyan ng radiator flushing mga bossing ha. Dahil nga tubig lang ang nakalagay dito since nakuha natin itong Pajero, gusto ko munang makita kung ano yung itsura ng tubig niya. Kung mapapansin nyo dito sa sinalo kong tubig, mukha naman siyang malinaw, di ba? Pero yung radiator natin, bakit parang ang kapal ng kalawang? Diyan papasok ngayon yung mahalagang role na gagawin ng Aeropak Radiator Clean natin. After maisarado yung drain plug ng ating radiator, kumuha na agad ako ng isang boteng Aeropak Radiator Clean, tapos direkta ko yan ang inilagay dun sa mismong radiator natin. Isang bote lang mga bossing ang ilalagay natin. Tapos pupunuin na natin yan ng tubig. Baka magtaka nga pala kayo bakit tubig gripo yung ginagamit ko. Dapat distilled, di ba? Actually, flushing pa naman yung gagawin natin. I-drain ko rin naman agad yan tubig na yan maya-maya. Pero kung gusto nyo gumamit ng distilled, wala pong aawat sa inyo. Pera nyo naman yan eh. Tubig gripo na lang po yung ginamit ko para medyo makatipid. Tapos pinatakbo ko ng ilang kilometro yung Pajero para mabilis niyang ma-reach yung kanyang normal operating temperature and also para mabilis na mag-circulate yung nilagay natin na flushing. Nakalagay dun sa label ng ating radiator clean, napaandarin lang yung makina 10 to 15 minutes pero mas pinili ko na paandarin at itakbo yung mismong Pajero. Wala pang isang kilometro yung natatakbo ko pero nagnormal na agad yung temperature niya. Paano? Naipit ba naman ako sa traffic? Tsaka siya nga pala, kinabitan ko rin ng thermostat itong Pajero ko kaya mabilis niya nare-reach yung kanyang normal operating temperature. Pagdating sa bahay, dinrain ko ulit yung radiator. Mga bossing, ingat kayo sa proseso na to ha. Dahil nga na-reach ng ating makina yung kanyang normal operating temperature, for sure napakainit ng tubig na ilalabas niyan. Kung meron kayong mahabang rubber gloves, mas maganda gumamit kayo. Tapos ang ginagawa kong diskarte dyan mga bossing, kapag tinanggal ko yung drain plug, hindi ko muna tinatanggal yung radiator cap para hindi agad bumulwak yung mainit na tubig. Tignan nyo nung niluwagan ko yung radiator cap, tsaka tumulo ng malakas ngayon yung tubig sa ilalim.
Ito yung unang drain natin na ginamitan na natin siya ng Aeropak Radiator Clean, kaya kumuha tayo ng sample at kung mapapansin ninyo, grabe yung kulay niya, di ba? Parang mas dark kaysa dun sa una nating dinrain. Pero tara, tignan natin yung pagkakaiba nila. Yung unang baso, yung drain natin na wala pa tayong nilalagay na Aeropak Radiator Clean. Pero itong pangalawang baso, may radiator clean na tayong nilagay. Dito pa lang makikita na natin na effective yung ating Aeropak Radiator Clean. Kaya ang sunod nating ginawa, sinarado na natin yung drain plug ng ating radiator. Nagsalin tayo ulit ng pangalawang bote ng Aeropak Radiator Clean. Tapos, naglagay na tayo ulit ng tubig. Tignan natin kung makakailang radiator clean tayo sa tutorial natin today. Nagamit na natin kanina yung isa at ito na yung pangalawa. Tapos, test drive ulit ng ilang kilometro. Pagbalik sa bahay, drain ulit ang gagawin natin. Paulit-ulit ang proseso mga bossing. Bawat flushing natin, kumukuha tayo ng sample na nadidrain natin. At ito nga yung ating pangalawang flushing na meron tayong gamit na radiator clean. Kung mapapansin nyo, mas darker yung kulay niya ngayon. I-compare natin doon sa dalawang nauna. O ito, tignan nyo oh. Parang darker chocolate na yung ating na-drain, di ba? Dito na tayo ngayon sa pangatlong bote. Actually, nakakapagod talaga tong ginagawa ko. Drain, salin ng radiator flushing, salin ng tubig, tapos test drive, tapos drain ulit. Nasa pangatlong bote na tayo. Tingin nyo, makakailan tayo? Test drive ulit tayo. Alam nyo kung ano yung nakakatagal dito sa ginagawa kong proseso? Yung test drive. Tapos natapat pa na yung oras na gumagawa ako, eh oras ng labasan ng mga estudyante, kaya grabe yung traffic mga boss. Bawat test drive, inaabot ako ng 30 minutes or more bago makauwi ng bahay. Kaya pag ginawa nyo ang proseso na to, nakadepende na sa inyo kung gusto nyo pang i-test drive ha. Pero sa totoo lang, mas effective na i-test drive nyo talaga kasi yung pressure ng circulation ng ating tubig dun sa radiator at sa makina, nakakatulong para mabakbak lahat ng kalawang. Pag uwi, drain ulit. Kuha ng sample at syempre i-compare natin dun sa previous natin na ginawa. Tingin nyo, mas darker ba tong ating bagong nakuha o mas malinaw na siya ng konti?
Ito yung unang drain natin na naglagay tayo ng radiator flushing. Mas dumumi siya sa pangalawa, pero itong pangatlo medyo luminaw na.
Salin ulit tayo ng radiator clean. Bali nakakailang bote na ba tayo? Nasa pang-apat na pala tayo. Tapos, diretso na agad tayo ng test drive. Pag uwi, drain na naman tayo. Kuha ng sample at kung mapapansin nyo dito sa kukuhanin nating sample, mukhang mas malinaw na siya. Tignan nyo, oh.
Mas malinaw na to kumpara dun sa unang-una nating drain. Ayan. Medyo nakakita na tayo ng pagbabago. Tingin ko sa susunod na drain natin, mas malinaw na siya dito or kasing linaw na siya nito.
Dahil hindi pa ganun kalinaw yung ating huling na drain, magsasalin ulit tayo para sa panglima nating bote. Itong panglimang drain natin, tingnan natin kung mas malinaw na siya dun sa pinakaunang-una nating dinrain.
1, 2, 3, 4, panglima natin na radiator flushing. Okay, so medyo mas malinaw na siya doon sa kauna-unahan nating drain, yung wala pang radiator flush. Tsaka ito may mga debris sa loob. Ito wala na, oh. Okay.
Bibilisan na natin ngayon yung video dahil nakakalimang flushing na rin naman tayo at nakita na natin na yung linaw ng tubig ngayon ay mas malinaw na kaysa doon sa pinakaunang-unang drain natin na wala pa tayong radiator clean na nilalagay. Pang-anim na bote na natin to. Tinakbo yung sasakyan, nag-drain, kumuha ng sample, at nag-compare. Salin ulit tayo ng flushing at ito na yung ating pangpito. Dahil hindi pa tayo kontento, nagsalin tayo para sa pangwalong baso. Ito na yung ating pangwalong drain na meron tayong nilagay na Aeropak Radiator Clean. Gusto nyo makita kung ano na itsura niya?
Yan guys. So ito na yung lahat ng na-drain natin mula kanina. And I think ito na rin yung magiging last ko na ano na flushing kasi kung mapapansin nyo halos hindi na nagkakaiba yung dalawa. Hindi natin din masyadong mapapaputi yan kasi nga syempre kahit papaano may maiiwan at may maiiwan pa rin na residue ng kalawang doon sa ating radiator and then so sa ating makina. Pero trabaho na ng coolant yon para matanggal siya. Tapos sa susunod na schedule natin ng pagpa-flushing ng ating radiator, ulitin natin yung proseso na yan. Malay natin, baka that time, wala na tayong makikitang ganito. At least, nakita nyo yung unang drain natin, ito. Tapos, ito yung unang series na naglagay tayo ng radiator clean from Aeropak.
Sinundan natin ito. Ito yung mas matindi. Medyo luminaw, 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 luminaw hanggang sa ito na yung pinaka huli niya.
Bago ko salinan ng coolant yung ating radiator at makina, eto at naisipan kong gamitin yung aking endoscope camera para masilip kung nabawasan ba or natanggal yung mga kalawang dun sa ating radiator. Eto mga boss, makikita ninyo dalawang camera yan. Tignan nyo dito sa bandang taas ng screen, makikita nyo yung mga rows ng ating radiator, di ba? Pero mapapansin nyo, mayroong mga black part. Yan yung original na kulay ng ating radiator. Tapos yung kulay gold, yan yung mga rust na kumapit. Mapapansin nyo, marami nang natanggal na rust dito sa ating loob ng radiator, di ba? Hindi talaga natin yan matatanggal 100% kasi nga ilang taon din na kinalawang itong ating radiator kasi nga puro tubig lang ang ginagamit sa kanya. Tapos na-stuck pa siya ng ilang taon, kaya ganyan yung epekto. Pero ang kagandahan doon dahil sa ating radiator flushing, nabawasan yung mga kalawang sa loob, di ba?
Yan mga bossing, so tapos na tayo magsalin ng coolant. Ayan, nilagyan na rin natin yung ating reservoir sa tamang level. Pag uminit ito, bababa yung level dito. So magsasalin tayo, kailangan nasa full level. Okay, so sa mga magtatanong mga bossing kung saan nakakabili ng Aeropak Radiator Clean, ilalagay ko na lang po yung product link nila sa video description and then sa pin comments. Mas nakamura ako ngayong araw mga bossing, and syempre mas gusto ko rin yung gawa ko kaysa sa pinagawa ko po sa iba, napamahal na ako, and tingin ko naman sulit din naman yung ginawa ko ngayong araw na to. Salamat po!